Kinsa ba nagdahom nga ang tindahan nga kini sa Purok Udagre, Barangay Conel ning syudad ang gisulod sa mga kawatan? Nahitabo ang pagpangawat pasado las 10 sa gabi ning Hulyo 19. Base sa inisyal nga report, duha ka armadong lalaki ang niabot og kalit nga nisulod sa tindahan asa gilayong nagdeklarag hold up. Tungod sa kahadlok sa mga biktima, wala na matud pa sila nakapalagpa og nakuha sa mga sospek ang mga cellphone ug cash nga mobalor sa gibana-bana ang kapin 10,000 ka pesos.
Medyo hinay lang iyang tingog, tapos kuan, declare lang siya nga ay, mukuan lang daw, dili lang daw ko maglihok, di daw magsaba ano siya, tapos dito sulod.
Pero una-una, bro, siya kanang customer lang.
Wala diri, dito sulod.
Sulod siya.
Sulod gid siya.
Unsa ilang gisakyan?
Ang ingon sa katong mga nakakita, nagmotor lang daw kay layo mo gud lang giparkingan silang motor.
Mga pila pud sila kabuok initially?
Dalawa lang gid daw sila.
Dalawa lang.
Dalawa lang ilang nakita eh.
Wala man sila gipasakitan sa inyo?
Wala man man. Kay sa liwan lang tong pagtion niya nga pinaduot na ba.
Sa imo ha?
Mm.
Asa gitiyon sa?
Diri sa akong likod.
Sa batok.
Abaga akong tatlo at ato ka cellphone, tapos na yung mga kapitong mga guba nga cellphone gipangkuha pud nila.
Mao ba?
Bali mga siguro kung cellphone ng kuan tanan unom siguro ka buok. Kwarta siguro mga nasa 10 to 12K siguro ana.
Dunay mga CCTV sa maong tindahan apan dili na ma-recover ang footage tungod nakakonect kini sa cellphone nga apil usab matud pang nakuha sa mga tulisan. Gituohang na monitor na ang lihok ug operasyon sa maong tindahan, rason nga dali na lamang alang sa mga sospek ang himuon ang maong krimen.
So before 10 gi kuan gid nila, gi kuanan gid mi nila. Kay kato nga time gud na nag-inom dira sa Pikas, wala sila ka atraka pa siguro at time.
Mingaw na ang
So pag katong pag-uli na to nila, mingaw na siya, mingaw na kayo. Abri pa ang duha ka tindahan diri, abri pa.
Pero ang nakakita kato pong customer unta nila. Wala siya bodayon kay tapay may na barag sirado na daw ba, pero open pa na ang mga sako. Ang diri lang may sirado. Nya ang kini sa tunga open pa ang sako ana kay sako lang man na siya. Okay, ingon pa tong babae mo palit ni palit palit to siya, wa siya kay dayon. Murag tuyo pa siguro to sa gayon man ba kay kuan daw kanang sani kanang murag alanganin siya mo palit kay basig kuan na tanaw niya ang babae naka paingon ta to magsimasa god. Yang bana na diha nagbantay. Mga bata daw duha na daw dire.
Sa bahin usab sa kapulisan, gibutyag ni Police Major Wesley Matiliano nga sa karon padayon pang gihimong investigasyon ug pagpailawom sa validation sa gialegar nga pagpanghold up. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.